Umaga sa ating lahat. Good morning, everyone. Update video. Pagising sa umaga, tayo ay papasalamat sa ating Panginoon. Wake up in the morning. Pagkatapos, uminom ng mainit na tubig. Mainit na tubig, lagyan natin ng gatas. Malakas tayo. Hindi pa tayo na kumain ng agahan. Uminom muna tayo ng gatas. Para hindi tayo manghina. Ayan. Gatas muna. Pagkatapos, ang agahan ng ulam natin ngayon is kangkong. Himayin natin ngayon pagkatapos. Ayan. Kangkong, lagyan ng tofu. Galing siya syudad, di nakabili ng apat. Mahal kasi dito ay yung tofu. Tag 29 ay yung ganyan, parang bar lang sabon, kaliit. Mahal dito talaga sa Bohol. <laughs> Kaya makakain lang tayo pag makapunta doon sa syudad. Hayaan mo na. Importante makakain, di ba? <laughs> Inom muna tayo ng gatas, mga guys. Ayan. Okay, kalami ana, makaon ko. Kain muna tayo kasi mainit na yung ano, yung taugi. Taugi na may tofu. Sarap yan eh. Teka muna, mamaya muna ha. Tofu namin. Haluan ng ano, kangkong ito. Yung tofu. Sarap to. <laughs>